Kasi kayo, parang hindi ko kayo kilala eh. Mga bago lang kayo dito eh. Oh. Na-relocate na ito.
Ha?
Mga pamamahay namin,
Escape room ka? Escape room ka? Ganyan ba disiplina ng akro? Ganyan ba disiplina ng akro? Ha? Hindi, ganyan ba disiplina? Sagutin mo ako, Brad. Pag ganyan ang disiplina ng akro, alis ako sa akro. Maniwala.
Bakit? Bawal dito, wala tayong magagawa. Utos lang sa amin to. Utos ko. Ang papel ninyo. Sige na, sige na. Tanggalin niyo na. Ano ba? Tayo lang kayo dyan eh.
Oh, truck, truck, truck.
Sa lugar, ay si balikan, kaya tuloy-tuloy.
Oh, wala na ho tayo magagawa. Alisin na natin. Oh, alisin nyo na, ngayon na.
Tabi muna, dadaan yung truck.
Oh, yung mga ano, tulungan na nga ano. Lagay nyo na sa truck yan. Boss, boss, boss.
Tabi muna.
Hoy! Huwag niyo gagalawin niya!
Ito, uh, pinipilit pa rin na makuha ito para itabi sa
Hey! Kumpiskahin nyo na nga yan, mga yan. Alam nyo kasi, ibabalik nyo lang yan eh. Sir, tanggalin nyo na yan ano. Kumpiskahin nyo yan. Boss, naiintindihan ko pero utos sa amin to. Kumpiskahin nyo na yan. Huwag ka na makialam. Huwag ka na makialam. Sige na, sige na. Oh, yung mga ano dyan, oh.
So yan, mga kabayan.
Brad! Alis na nga kami! Alis! Umalis ka na! Umalis ka dyan! Umalis ka na!
Sorry.
Hindi sa operation namin eh. Wag na! Okay?
Tingnan natin na. Tingnan na, tingnan na yung mga ano. Tingnan na.
Kulit mo eh.
Kapayapaan lang po, payaran natin. Hawak na po tayo mga kayo ngayon, no?
Lagyan mo na dun yan lahat.
Biruin mo, nagpupunta ba kami dito araw-araw kung hindi may utos?
Alam mo naman natin yun eh. Kasalanan din naman ng taga rito kasi walang pagkakaiba.
Pasensya na! Brad, pasensya ka na, Brad! Ha?
Huwag na masyado mainit ang ulo ha.
So humingi naman ng kapatawaran yung clearing team dahil nga sa uh, sila sumusunod lamang sa utos mga kabayan at uh, sabi nga natin, no, kung ano yung inutos dahil nga nakarang araw is nandito din sila, no, nakarang araw, in-advise, pinagbigyan.
Ano lang tayo? Trabaho lang tayo, trabaho lang.
Yun, idol, ano, habla?
Dapat gawin dito.
So, habla mga kabayan.
Sana naman po, sir, gamit lang po ito. Inaantay lang po namin yung kakargahan namin. Gamit lang po ito. Sana naman wag nyo nang kunin.
Hindi ba kahapon pa tayo nag-clearing dito?
Oo nga po, eh wala nga po kami mapupunta. Saan po kami pupunta?
Oh eh, hindi namin po kasi problema yan eh.
Ay, ganun po ba?
Okay?
Hindi po talaga kami ano ng...
Taga rito ka ba?
Opo.
Kilala mo ba ako?
Opo, sir.
Sino ako?
Ka kayo po yung sa engineering, sir?
Oh, kilala mo ba ako? Ang pangalan ko, kilala mo?
Kayo po ba? Sila, kayo po ba si ano?
Na-relocate, nung nagkaroon ng relocation dito, nandito ka?
Pero nag-ano po kami?
Nandito ka ba?
Ay, wala po. Pero nag-ano po kami? Nag-process po kami ng...
Walang process po kami mga ano dito, kundi kailangan i-clear yan. Kasi nag-relocate na kami dito.
Oh, kaya nga po, illegal po yung ano nyo, demolish sa amin kasi wala po kayong binibigay na relocation.
Eh, ano, ano, ano? Magre magreklamo na lang ho kayo, ha?
Opo, magrereklamo po kami.
Okay.
Wala po kami binibigay na relocation.
Walang problema. Pero alisin nyo na ho yung mga gamit ninyo.
Hindi po kami papayag na dalhin yung gamit.
Okay? Kasi kayo, parang hindi ko kayo kilala eh. Mga bago lang kayo dito eh. Oh.
Na-relocate na ito. Kami po ang nag-relocate dito. Ha? Oh. Paano niyo sabihin na kailangan ng relocation kayo?
Meron po nilalakad.
Nilalakad, pero talagang pag na-relocate na dito, bawal ho dito.
Pero bakit po kami pinayagan mag-meeting sa Office of the Mayor po?
Meeting, karapatan niyo po yung mag-meeting.
Opo, karapatan po namin.
Pero yung kailangan na alisin kayo dito, karapatan po ng gobyerno.
O, nasaan po yung relocation namin?
Relocation, sabi ko pinaprocess.
O, ganito po, yung, kaya nga po nagtatanong kami.
Ang relocation, wala na kayo dito relocation.
Iba po ba? Walang relocate, wala pong demolition kung walang relocation.
Na-relocate na dito. O sige na, tapos na, tapos na tayo, tapos na.
Walang demolition kung walang relocation, kuya.
O, hindi, alisin nyo na lang yan, alisin nyo na lang yan.
Bali yung mga daming camera.
Oy! Asan yung iba? Brad, knockdown nyo na yan. I-knockdown nyo na yan. Madam, alis ka na dyan.
Nakatayo lang po, sir.
Hindi, matamaan ka, oh. Matamaan ka. Oh. Oy, lockdown nyo na yan. Para may sakit. Huwag nyo nang uh, ano yan, ha. Pakialaman yan, ha. Sige na, lockdown nyo na yan.
Content!
Hoy!
Content! Content! Papamedical lang sir na
Sir, huwag nga ganun. Nagkakaroon tayo ng gulo eh. Eh, paano pala sinigaw ko may nagbarilan? Di ba? Tama ba mali? O kaya nga, huwag kayong pinapipigilan ko kayo sumigaw na huwag kayong gaganon. Nagkakaroon kasi ng commotion eh. Intindi lang, disiplina lang ha. O sige na.
Ang dami nagko-content ngayon ah.
Ito, may isa ka pa.
Ano sabi mo?
Hoy, huwag kang sumagot. Nakapag-aral ka, boy? Boy, net, sagutin mo lang, nakapag-aral ka?
Oo naman sir.
O, nakapag-aral ka, di mo gamitin yung pinag-aralan mo. Magkaroon ka ng disiplina, ha?
Pero, pero sir, huwag mong gaganunin yung, huwag mong gaganunin, siyempre.
Inano ka namin, Brad? Inano ka namin? Akro ka?
Siyempre mga pama, mga pamamaya namin, siyempre namin.
Ha? Escape tron ka? Escape tron ka? Ganyan ba disiplina ng akro? Ganyan ba disiplina ng akro? Ha? Hindi, ganyan ba disiplina? Sagutin mo ako, Brad. Pag ganyan ang disiplina ng akro, alis ako sa akro. Maniwala ka.
Hindi sir, hindi sir. Siyempre naano rin kami, mga kubo rin namin sir, kaya nahirapan kami.
O kaya nga, Brad, sabi mo, kung ganyan disiplina ng akro, alis ako sa akro.
Anong, anong pin- pinaglalaban nyo?
Diba, tahimik lang tayo, huwag kang magagasasagot gano'n, ha?
Oh, sige sir, sige sir, sige sir.
Kasi gera sinasabi mo, anong gera gusto mo?
Hindi, hindi ganun sir. Sabi ko content, sabi ko content.
Ha?